Sa takbo ng panahon, marami na ang naganap, nagbago, at patuloy na pagbabago. Mula sa pinakaugat ng kasaysayan hanggang sa maging moderno. Bunga ito ng paghihirap na inialay ng mga bayani, maging ang kani-kanilang mga sakripisyo.
Ako si Ali, isang working student kung saan ako ay sabay na naglalakbay sa landas ng edukasyon at trabaho. Umaga, pagkagising pa lamang, ang unang tanong na sa isip ko ay, paano ko ito gagawin ngayon? Ang mga itinakdang gawain, pagre-review sa nalalapit na exam, isabay mo pa ang aking trabaho sa coffee shop na ito. Hello ma'am, welcome to Renz Cafe. What's your order po?
Isang dark choco milkshake na large, please.
Okay po, pa-wait na lang po sa inyong table.
Okay.
Araw-araw, sa bawat pindot sa keyboard at bawat higop ng mainit na kape ay binibigyan ko ng saysay ang bawat minuto. Ginagawa ko ang lahat ng ito dahil naniniwala ako sa halaga ng edukasyon at sa kakayahan ng trabaho na magbukas ng mga pinto ng oportunidad. Oo, may mga oras na gusto ko nang sumuko, pero ang tiwala ko sa aking sarili ay higit na matimbang kaysa sa anumang pagsubok. Ma'am, una na po ako. Kaya't heto ako, isang working student na nagsusumikap, binuo ng mga paghihirap at nagbabalak bumangon mula sa mga pagkakatalo.
Sa 100 taon ng kasaysayan, may mga kwento at pangyayari na itinatago at pilit na binabago ng ilang nasa kapangyarihan. Ako si Melody, isang tagapagturo, at ngayon tatalakayin natin ang katotohanan. Gamit ang mga salita sa pahina, tinig ng madlang tinapala ng salapi, at salaysay mula sa mga taong may halang na intensyon. Ang pagbabago sa kasaysayan, tututulan at titindig sa katotohanan.
I'm sorry po, Alice.
Okay, back to our discussion. Class, naniniwala ba kayo na history is written by victors? Ang kaharian ng katotohanan ay hindi kayang pabagsakin ng pagbabago sa kasaysayan. Tandaan na ang bawat salita at turo ng isang guro ay may bisa sa paghubog ng hinaharap ng kabataan na silang titindig at magtatanggol sa kasaysayan.
Bilang mga kabataan, marapat lamang na maging kritikal at mapanuri kayo sa mga impormasyong inihahain sa inyo. Dahil minsan, ang akala ng iba kung ano yung mas pinaniniwalaan ng mas nakararami, hindi totoo. Hindi yun applicable sa kasaysayan dahil ang kasaysayan ay batay sa mga ebidensyang nakalap mula sa nakaraan na siyang pinag-aralan ng mga historiador, kaya meron tayong kasaysayan ngayon. Yun lang muna, class dismissed.
Okay lang po ba kayo?
Ay, okay lang ako. Medyo nahihilo lang ako.
Kaya niyo po ba?
Kaya naman. O siya, mauna na ako. Pupunta lang muna ako.
Sige po.
Pabiling 15 pieces na paracetamol. 30 pesos. Ay, kulang na po yung pera ko. Pwede po pabawasan po ng 5. Ah, bali 10. 20 pesos. Thank you.
Ma? Ma? Ma?
Oh,
Bakit di mo ako pinapansin?
Ano ba kasi yun, anak? Anong kailangan mo?
Ano bang pinapanood mo at hindi mo ako naririnig?
Nanonood akong balita.
Balita tungkol saan?
Sa gobyerno.
Bakit? Ano na bang nangyayari?
Tignan mo, anak, iba na talaga ang mga politiko ngayon. Habang sila patuloy na yumayaman, tayong mahihirap patuloy nagdudusa sa taas ng mga bilihin. Kaya naman, anak, gusto ko maintindihan mo ang mga pangyayaring ito. Gusto ko, paglaki mo, gamitin mo rin ang talino mo para sa kabutihan ng bayan.
National budget ang nagpapamalas, wala talagang bagong Pilipinas. Boto ng kabataan ay no sa House Bill 8980. Thank you, Mr. Speaker.
Sa bisa ng aking pagsusulat para sa katarungan, layunin kong ipalaganap ang walang pinapanigang balita para sa bayan. Dahil sa kabila ng di pagkakapantay-pantay, tungkulin kong ipaalam ang mga pangyayaring dapat malaman ng taong bayan. Ano man ang mangyari at kahihinatnan, dapat laging manaig at isiwalat ang katotohanan. Hello, ma'am. I'm Michael Gonzalez from JM Publishing. I'm here to confirm my appointment with Senator Marquez for an interview.
Good morning, yes, so you are the journalist, Mr. Gonzalez. Come and follow me. Nasa loob si Senator and I already told her about this interview.
Yes, ma'am. Thank you.
Kindly wait here, Mr. Gonzalez.
Yes.
Ba, Senator, masyado na pong kukulangin ng pondo.
Kukulangin? Wala akong pakialam. Gawin mo ang dapat mong gawin para mabawasan yung pondo. Kailangan ko yung pera.
Michael!
Yes?
May nag-iwan daw ng documents dun sa harap sa'yo nakapangalan.
Documents?
Kanino nanggaling to?
Hindi ko din alam. Binigay lang dun sa may front desk.
Sa'yo daw?
Risa, anong ginagawa mo?
Ano to? Sino nagbigay sa'yo nito? Totoo ba itong mga to?
Hindi ko rin alam, pero based sa pananaliksik ko, lahat ng mga ito ay totoo.
Kaya totoo o hindi, itigil mo to. Alam mo namang madumi na marami yung mga politiko.
But people deserve to know. Bilang isang journalist, hindi kakayanin ng konsensya ko na manahimik. Kaya kailangan nilang malaman ang lahat ng ito.
Basta, sinabihan na kita.
Sino nagsulat ng article na yan? At saka bakit na-publish to? Wala ba kayong ginagawa? Pinapasahod ko kayo, ang tatanga nyo. Kilalanin niyo yung nagsulat niyan, ha? Hindi niya kilala ang kinakalaban niya. Hindi ako pwedeng siraan ng isang pipituling manunulat.
Natagpuang patay ang isang manunulat malapit sa kanyang tahanan matapos barilin, ayon sa mga otoridad. Ang krimen na ito ay nagdulot ng malaking pangamba at pagkabahala sa kaligtasan ng mga mamamahayag sa bansa. Agad na sinimulang imbestigahan ng presidente upang hanapin.
Sino si Rizal sa makabagong panahon? Si Rizal ay ang bawat manunulat na matapang na sumusulat, nagbabalita at nagsisiwalat ng katotohanan. Mga manunulat na determinadong lumalaban sa fake news at disinformasyon para tapat na mapaglingkuran ang mamamayan. Mga manunulat na handang isugal ang kanilang sariling buhay upang magmulat ng kamalayan sa bayan ukol sa talamak na korupsyon. Mga manunulat na may matatag na paninindigan sa layuning makapaghatid ng makabuluhang pagbabago sa lipunan.
Si Rizal ay ang bawat estudyante na nagpapakita ng determinasyon at pagtitiyaga upang maabot ang kanilang mga pangarap at magkaroon ng magandang kinabukasan. Mga estudyante na nagpupursige sa pag-aaral habang may iba't ibang gawain at responsibilidad, at sa kabila ng mga hamon at pagsubok sa buhay. Mga estudyante na sumasalamin sa pinakatanyag na kataga ni Rizal na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Si Rizal ay ang mga guro at propesor na naglilinang ng kaalaman, gumagabay sa paghubog sa mga mag-aaral at naghahanda sa kanila sa hinaharap. Mga guro na may kasanayan at hindi nagpapasakop sa maling interpretasyon at maling impormasyon ukol sa kasaysayan. Mga guro na responsableng nagtuturo ng tamang impormasyon batay sa ebidensya at mga katotohanan. Katulad ng isang ina, itinuring ni Rizal ang kanyang bayan bilang kanyang anak. Ipinaglaban sa kabila ng sakit at hirap. Handang imulat ang mata ng bawat isa sa katiwalian. Piniling mabuhay para sa ikabubuti ng kanyang minamahal na bayan. Gaya ng pagkakaroon ni Rizal ng talento at ambag propesyonal sa iba't ibang larangan, gaya ng kanyang pagiging makata, manunulat, eskultor, pintor, edukador, inventor, doktor, at marami pang ibang propesyon at karera na kanyang napagtagumpayan. Ang makabagong Rizal o ang Rizal sa kasalukuyan ay hindi maikakahon sa iisang tao at propesyon. Ang makabagong Rizal ay kahit sinong individual na may mabuting layunin at pinaglalaban. Inspirasyon at modelo para sa marami pang kapwa Pilipino.